Hello guys, bumili ang ferson ng isang kilong taba ng baboy dahil ngayong araw na ito ang lulutuin ko ay chitcharong baboy, pampahaba ng buhay at paborito ng aking anak. Inihalbos ko muna ito at nilagyan ng kaunting asin para mayroong lasa. At pagkatapos, ginayat-gayat ko ng maliliit kasi ayoko ng malalaki, mas mas ganda ay ang maliliit. Pagkatapos niya, nag-init ako ng mantika sa kawali. At ang ginamit kong mantika ay ang Pacific Sunrise.
Wow.
Pagkatapos na ay mag- uminit, ayan, nilagay ko na ay ang taba ng baboy. At pinakuluan na. Pero nilagyan ko ng taklob at baka ako ay matalsikan. At ayan na nga, unti-unti nang naluluto. Pero kailangan ko muna itong hanguin para palamigin. Pero hindi pa pwedeng kainin. Kailangan iluto ulit. Ayan, niluto ko ulit yan sa mainit na mantika. At ayan na, unti-unti nang nagiging chitcharong baboy. Eto na, ayan na, ang pampahaba ng buhay.
Wow.
Pinakamasarap na chitcharong baboy na luto ng ferson. Tinikman ko na. Uh, pero konti lang at baka ma-high blood. Thank you for watching.